Pagkakakilanlan ng mga dumukot sa pangalawang bangkay na natagpuan sa Tayum, Abra, kinilala naman ng isang saksi. Ba, mantakin ho ninyo, pati bangkay dinudukot. Ano ha? Alamin natin ang detalye mula kay Romy Gonzalez, RH41, ay Bagdibigat Romy.
Lumantad at kusang loob na nagbigay ng pahayag ang isang saksi kaugnay sa pagkakadukot at brutal na pagkamatay ng kanyang kapatid na si Cruceldo Toralba Abad. Ayon kay Don Del Toralba Abad, nangyari ang insidente pasado alas 10:30 ng gabi noong Marso 21 sa loob ng kanilang bahay sa Sitio Ananao, Barangay Budak, Tayum, Abra. Anya, anim na kalalakihan na nakasuot ng face mask at baseball cap kasama sina Barangay Captain Walter Tugade, nasuot ng itim na jacket at Jordan Barcena na nakasuot ng sombrero at tube mask. Isinalaysay ni Dondel bago mangyari ang pagdukot, nakaduyan siya sa harap ng kanilang bahay at habang kinakausap sa cellphone ng kanyang live-in partner, may naaninag siyang anim na kataong paparating sa kanilang bahay. Kaya siya biglang tumalon sa duyan at nagmadaling pumasok sa kanilang bahay at isinara ang pintuan at sinabihan ng kapatid na may mga tao sa labas ng kanilang bahay. Pero saan pumasok ang mga suspek at dinala ang kanyang kapatid. Kinaumagahan ay natagpuan ang bangkay ni Cruceldo na nakagapos ang dalawang kamay at bahagyan nasunog ang katawan sa sityo ng Cortian proper, Tayum, Abra. 400 metro ang layo nito sa isa pang bangkay na si Raul Aquino na natagpuang may tama ng baril sa ulo sa gilid ng kalsada sa Abra Kalinga Road sa Barangay Bagalay, Tayum, Abra. Ito si RH41 Romy Gonzalez para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy. Just Gina.